Salamat po, ma'am. Napakaganda ng advocacy niyo para sa ating mga Filipino at sa lahat ng O F W dito sa Taiwan. Salamat po. Ako din nagpapasalamat kasi may isa at iilan pa dyan na nakikita yung talagang sinseridad ko para nga maiangat yung mga Pilipino dito sa Taiwan. Pero alam niyo po, hindi lang naman talaga para sa mga Filipino sa Taiwan yung nais kong iangat. Siyempre, una na yung buong Pilipinas, 'di ba? Yung mawala yung stereotype na kahit na hindi pa sila nakapunta dito sa Taiwan, hindi sila nadadamay sa mga bad stereotypes natin dito. Kaya lang, ngayon, alam niyo po, siguro napapansin niyo na may iilan na akong video na nagsasabi tungkol sa mga pangyayari sa bansa natin. Siguro simple lang. Kung ano yung puno, siya rin yung bunga. So kung ano man yung nakararami sa atin sa Pilipinas, yun din yung pwedeng mangyari or pwedeng perception or nakikita sa mga iilang mga Pilipino sa ibang bansa. Kaya nga po, importante ang imahe ng leader natin, lalo na yung mga politician sa atin at ang pangulo natin sa Pilipinas. Naalala ko, alam niyo po ba, nung time ni Duterte, sikat na sikat siya dito sa Taiwan. Siyempre, nung una, nung parang sobrang dami pa ng fake news, parang nababahala din yung Taiwan kasi akala nila yun nga din yung talagang ginagawa ni Duterte. Pero nung nalaman nila ang totoong pangyayari, bumilib sila talaga sa mga ginagawa ni Duterte. Nauna yung drug war niya, 'di ba? Tapos marami pang iba, lalo na sa korupsyon. Alam niyo po, may isang isang beses nga na pumunta ako sa pinakasikat na five-star hotel dito. And then, na-meet ko yung isang uh, staff nila. Tapos, nung nalaman niya na Filipina ako, yung sinabi niya, "I like the President of the Philippines, Duterte. He's a great president." So, sobrang, sobrang proud ko. Kasi syempre, iilan lang yung presidente, 'di ba, na nakikilala sa ibang bansa at sinabihan pa na great president. 'Di ba, proud tayo dun. Yan yung isang paraan sa pagpapakilala ng totoong Pilipino, 'di ba? Tatak Pinoy, kumbaga.